So, ayan, uminom po ako ng pain reliever siguro yun. Yun po ay nabili ko sa isang drugstore, tapos yun ay ininom ko. Sa pagkakaalam ko po, yun ay isang herbal medicine lang. Pero may sangkap po siyang paracetamol at saka aspirin. Sa kagustuhan ko pong gumaling at makapagtrabaho ng maayos nang walang iniindang sakit. So ayun, tinry ko yung gamot po. Ininom ko po siya. And then after nun, mga ilang minuto, 30 minutes siguro yon or kulang-kulang isang oras, umepekto na po yung side effect ng gamot or yung tinatawag na. So, umepekto na nga po yung sakit or yung side effect ng gamot. Yun ay yung allergy. So, may allergy po pala ako sa gamot na yun. Ang una pong naramdaman ko ay nangati po yung aking mata. Pinuhipas ko kasi makati po, kaya ginanyan-ganyan ko. And then, habang tumatagal, lalong kumakati hanggang sa napansin ng anak ko na namumula daw yung mata ko. Tapos, napansin na nilang may pantal sa mukha ko. Tapos, naramdaman ko na rin na <coughs> nangangati nga po yung aking labi at saka may mga pantal-pantal na rin. And then, sumunod po nun, mga ilang minuto ay nahirapan na po akong huminga. Akala ko po ay asthma lang. So, yun, nag-try po akong gamutin yung asthma. Pero hindi na po kinaya ng aking katawan dahil nahirapan na po akong huminga. So, ang ginawa ko po, dahil nahirapan na akong huminga, humingi na ako ng tulong sa asawa ko para madala sa pinakamalapit na hospital. So, ayun, nang dinala po ako sa hospital, sa sobrang malas nga naman ay naubusan pa kami ng gas sa gitna ng daan. Oh my goodness. Grabe talagang kamalasan kagabi. And ang pinakahuling ayaw na ayaw ko pong maramdaman na ulit ay yung Pag-inom ko po ng tubig, yung mineral bottle, ay sumakit yung aking tiyan. Tapos halos yung buong tiyan parang umakyat yung acid sa lalamunan ko. Tapos umikot na yung paningin ko. Tapos naglumayo. Gumanyan na yung ano ko, halos nawala na ako ng malay. Sinampal na nga lang ako ng kapatid ko para magising. Nagkaroon ng malay. So, ayun, parang halos mahimatay ako kagabi. Siguro yun ay dahil sa sobrang or namaga yung aking puso, nahirapan akong huminga. Tapos parang may kasamang nervyos. So, ayun, muntik akong mahimatay. So, yun lang guys. Sana po ay mag-iingat tayo sa mga iniinom nating medicines dahil pwede natin itong ikapahamak or